Mahal, ang sakit na.
Mahal, kumapit ka lang.
Hindi ko na kaya.
Nandito na tayo. Tara. Upo. Dahan, dahan, dahan. Nurse.
Hoy, kababata niyo naman. Mga ilan taon na ba kayo, ha?
twenty po ako. Siya, nineteen.
Ay, naku. Kayo talaga. Alam niyo ba ang mga pinasok-pasok niyo, ha? Kayo kasi mga kabataan ngayon, pabigla-bigla kayo sa mga nangyayari. Ay, ikaw, iha. Mahirap ang buhay, ha? Lalo na't pag nagkaroon ng anak.
Ma'am, hindi po ito ang tamang panahon para magbigay kayo ng mga ganyang komento. Ang kailangan niya po ay tulong at hindi sermon.
Oo, sige na. Pero tama lang naman din eh. Na malaman nyo kung gaano kahirap ang, ang hinaharap nyo ngayon ang magpapalaki ng, ng bata, no? Lalo na't ang babata nyo pa. Ay,
Hindi ko na kaya. Hindi ko to ginusto.
ay naku. Diyos ko po, ngayon ngayon nagre-reklamo ka eh. Eh, nung ginawa nyo to eh, sarap na sarap kayo.
Ma'am! Biktima siya ng panggagahasa. Pinanindigan niya lang pero hindi ito madaling desisyon para sa kanya.
Oo, oo, sige, sige, sige. Iha, ganito ha. Huwag kang sisigaw. Iiri ka lang ha. Ha, makinig ka sa akin. Umiri ka lang pero huwag kang sisigaw. Oh, bibilang ako ng tatlo ha. Ha? Pag sinabi kong ire, ire. Oh, eto na. Isa, dalawa, tatlo, ire!
Ay, kaya mo yan.
Oh, oh, teka, teka. Sige, pahinga. Hinga, hinga. Isa pa ha, isa pa. Isa pa. Oh, isa, dalawa, tatlo, ire! Okay, baby out. It's a boy.
Ay, alam mo ba? Pagwapo ng anak natin. Kukuha niya yung ilong niya.
<laughs> Oh, okay naman ang anak niyo, nasa nursery. Mamaya dadaling ko dito, ha? Iha, pasensya na kayo sa akin kanina. Hindi ko naman alam ang pinagdaanan mo eh.
Okay lang po. Gusto ko lang naman po ng suporta eh. Dahil sobrang hirap po nito sa akin, lalo na pag naaalala ko po kung paano siya nabuo.
Mahal, hindi ka nag-iisa. Nandito lang ako. Kailangan lang natin eh tamang tulong.
Ay naku, kayong dalawa. Magsabi lang kayo sa akin at tutulungan ko kayo. Hindi ko na uulitin yung mga sinabi ko sa inyo kanina, ha? Andito ako para suportahan kayong dalawa at marami akong kakilala. Pwede kayong tulungan simula ngayon hanggang sa counseling. Basta magsabi lang kayo.
Salamat po. Natatakot ako pero siguro kaya nga talaga namin.
Mahal, kaya natin ang lahat. Basta magkasama tayo. Hmm?
<laughs> Alam nyo, alam ko magiging mabuti kayong magulang. Mas lalo ka na iha. Magiging mabuti kang ina at kasi napakatatag mo. Basta, pag kailangan nyo ng tulong ha, nandito lang ako.
Salamat po.
Salamat po.
Sige na, pahinga ka.
Cut.
Siya yun eh. Si Floyd na yun.
Sige, dyan na. Dyan na. Ay, ako ba yun?
Si Floyd na yun. Oo! Ikaw na yun.
Oo. Anong sasabihin ko dun?
Ikaw, lulumuho na. Tapos sabi niya, ma'am, hindi, hindi po to ang tamang panahon. Doon ka na sa ma'am.
<laughs> Ako na nag-cut.
Ma'am, hindi na po, hindi na po to yung tamang panahon. O, sige na. Tama na.
Siya, ikaw, tapos ako na.
Oo. Ikaw na, Floyd.
Wala na ako nun, di ba?
Meron ka. Hindi...
twenty-three po ako siya. Tas
Oh, tapos nagsabi na ako. Tapos, oh, nag, ah, pina, pinas, pinasundot na nila sa akin to eh.
Kita ko pag dito. Yung cellphone.
Ah, diretso na.
Diretso na tayo scene two.
Ah, okay.
So, natapos na ako. So, ikaw na, ma'am, hindi na, ma'am, hindi po, hindi po ito ang tamang panahon.
Okay. Diretso sinto pala.
Diretso scene two to. Sinabi ko na yung scene two eh.
Okay.
Kaya nga nag-check up na ako dito eh.
Um,
Sinabi kasi ni Direk, idiretso ko na daw sito eh.
Tuhog to, tuhog ba?
Tuhog ba?
Okay, okay.
Okay, sige na.
Ma'am.
Tama na.
Sige, kay
Ta
Wait lang.
mami tayo.
Doon tayo.
pero ta... Ay, hindi. Si Floyd na po.
Wait lang, wait lang.
Nasabi ko na po yung isang line eh. Yung iha. Mahirap ang buhay, lalo na't bata ka pa.
Pinili niyang panindigan pero hindi ito madaling desisyon.
Si Floyd na po eh. Hindi po ito yung tamang desisyon. Hindi po ito yung...
Doon tayo.
Sige.
Si...
Alam mo, Iha, mahirap ang buhay ang bata ka pa.
Ang, okay, alam mo, iha.
Ma'am. Hindi po ito ang tamang panahon sa mga ganyan.
Pero tama na. Para malaman nyo din na kung gaano kahirap ang pagpapalaki ng bata. Mahirap ang buhay kapag maaga nagkaanak. Okay, sige.
Hindi naman kasi siguro na patungkol sa yun na po naman mahalaga.
Alam mo, iha, mahirap ang buhay. Alam mo, iha, mahirap ang buhay, lalo na't bata ka pa.
Kuya.
Okay, di, kita ba to pag nandito?
Wait lang ako.
Direk?
Hindi, hindi.
Okay.
Pag dinagdagan ko to, okay lang sa'yo?
Ay, sige. Pero tama lang din na malaman nyo na, malaman nyo kung, malaman nyo na maraming kayong kailangan harapin. Ay, ay. O sige, tama lang naman din na alamin nyo na, ay, pero tama lang naman malaman nyo,
Roll lang ako ah.
Hmm.
malaman nyo, ma ang, malaman nyo.
Oh, umiyak na si Charm. G, G!
Okay.
Take!
Doon tayo sa...
Okay.
Alam mo,
Alam mo, iya.
Alam mo, Iha, mahirap ang buhay, bata ka pa.
alam mo, hirap ang buhay. Oo.
Then, sugod agad si ano, si Floyd.
Okay.
Ready. three, two, one, action.
Ay, alam mo, iha, bata ka pa. Ulitin ko. Alam mo, iha, mahirap ang buhay. Okay. One, two, three.
Ready. three, two, one, action.
Alam mo, iha, mahirap ang buhay. Lalo na't bata ka pa.
Ma'am.
Wait lang, wait lang ako. Wait lang ako. Madadali ni Mami to.
Ay, sorry po, sorry po.
Magalaw ako.
Sorry, sorry.
Ma'am. Hindi po ito ang tamang panahon para para bigyan ba? Ba? Hindi po ito ang tamang panahon para sa mga ganyang komento.
Pero sige, tama na.
Sige.
Mala,
Kay
Hindi po ito ang tamang
pero tama naman
Floyd tayo.
panahon para sa mga ganyang komento, okay?
mala.
Hindi po ito ang tamang panahon. Ma'am, ma'am, hindi po ito ang tamang panahon.
Bigyan mo kami three seconds, Floyd.
Okay.
Oo, sige na. Pero tama lang naman na para malaman nyo kung gaano kahirap ang buhay ngayon. Nyo. <laughs> Nyo. Oh. Ay, sorry po.
Ay.
Teka, matatapos na po. Na-pressure naman ako. Nagpapaanak pa ako. Alis kayo dyan, nagpapaanak ako.
Ay, Denise. Ikaw daw yung baby.
Okay. O sige. Pero tama lang naman na malaman nyo na, ha, sa akin na.
From saan?
Sa kay, kay ano?
Ako na. Ako na?
Hindi, kay...
Kay Floyd.
Sige,
Floyd na kay...
Pero, ako, o sige.
sige, ah, sige. Ah, sige, pero tama lang na malaman nyo na marami kayong kailangan.
Uh, pero, kailangan harapin. Okay.
Okay, ready? three, two, one, action.
O sige na. Tama lang naman din eh, na malaman nyo kung...
Ay, to putang ina mo.
Uh,
Akala ko sino. Sorry, sorry, sorry.
Nagpapaanak po ako. Joke.
Sige. Ready. three, two, one, action.
Eh. O sige na. Tama lang naman din eh. Na malaman nyo kung gaano kahirap.
Cut. <laughs> Sige, sige. Ready. three, two, one, action.
Hindi ko na kaya. Hindi ko ito ginusto.
Ay, ngayon, aangal-angal ka at iiyak-iyak ka eh. Nung ginawa nyo to eh, sarap na sarap kayong dalawa.
Ma'am!
Teka lang. Ay, mali, mali, mali. Hindi ko...
Di ba hindi ako gumalaw?
Ano bang, ano, ano bang ibig mong sabihin? Parang gaganon ka pa, mami. O meron ka.
Ah, oo nga pala. Ano pala? Oh, sorry naman. Okay, sorry.
Tapos sasagot ka pa, Charm.
Okay.
Hindi to plano.
Hindi, hindi ko plano.
Ay, hindi ko na kaya.
Hindi ko gusto yung pagbubuntis.
O sige. Anong ibig mo sabihin? O, si, si kay Charm na po?
Hmm.
Okay.
Hindi ko na kaya ito na po.
Oo, oo. Tapos ako na, anong ibig mong sabihin? Sorry po.
Hindi ko na kaya.
Okay.
Okay.
Doon tayo, hindi ko na kaya. three seconds, Charm.
Okay. Okay.
Ready, three, two, one, action.
Hindi ko na kaya. Hindi ko ginusto to.
Eh, anong ibig mo ba sabihin?
Hindi po to plano. Hindi ko gusto yung pinagbubuntis ko na to.
Ay.
Dahil... Ay, mali po. Diba?
Hindi.
Di ba? <laughs>
Wah!
Ano bang ibig mo sabihin?
Doon tayo, hindi to plano.
Hindi ko ginusto ang pagbubuntis na to dahil hindi... Ay, hindi ko ginusto ang pagbubuntis na to dahil hindi ko ginusto ang nangyari.
Oo, yun na, yun na.
Dahil...
Si Charm na o ako po?
Ako po.
Si Charm muna, Charm muna tayo.
Okay, sige.
Ready?
Charm, ano, Lloyd, hawak sa ulo. Hawakan mo sa ulo, oo.
Ando na?
Okay.
three, two,
Doon po ulit sa una.
Doon sa hindi,
Hindi ko na...
Hmm, hindi to to.
hindi, hindi ko po to ginusto. Parang gano'n.
okay.
Hindi ko na kaya.
three, two, one, action.
Ay, naku. Ngayon hindi mo na gusto. Iyak ka ngayon ng iyak. Eh dati nga nung ginagawa nyo to, sarap na sarap kayong dalawa.
Ma'am! Biktima siya ng panggagahasa. Pinili niyang pinan... Ah! Ah!
Mali po.
Mali, sige. From sa'yo, from sa'yo, ano, sige,
Doon ako nag-start. Doon ako...
Pinili niyang panindigan.
okay lang, buuin natin, sige.
Hindi, doon po ako nag-start sa hindi ko na kaya, hindi ko ginusto. Tapos magtatanong ka pa po sa akin, ano bang ibig mong sabihin?
Hindi, nasabi ko na, di ba?
Yun nga.
Anong ibig mo sabihin?
Na ano po?
Nasabi niya natin.
Nasabi ko na yung kanina eh. Doon ka na sa susunod.
Ah, so doon na ako sa hindi po ito plano.
Oo, doon ka na sa hindi ko ito plano.
Ah, ah.
Diyos ko, huwag ka na
Okay.
Talaga, hindi to plano.
magreklam.
Hindi to plano, sige.
Oh, sige. Sige.
Ready? three.
Teka, teka po, Direk, baka magkamali ko.
Sige.
Hindi ko na, doon sa, hindi ko na, hindi na po ito plano.
Nagpost ako eh, para tuloy magbasa. Sabi ko, pinili panindigan.
So, doon na ako sa Diyos ko. Ngayon, nagrereklamo ka. Ha? Doon ako.
Doon, hindi, kay Charm muna tayo. Hindi to plano.
Okay. Tapos susunod ako doon sa, ngayon, nagrereklamo ka?
Ah, uh, hindi to plano siya. Diyos ko, huwag ka nga magreklamo dyan.
Oo, yun na. Okay.
Pwede.
Okay.
Okay, ready?
Okay, sige.
three, two, one, action.
<laughs> Oo, sige, sige, sige. Mag-relax ka, ha? Makinig ka sa akin, ha? Huwag kang sisigaw. Huwag kang sisigaw kasi lalo kang mahihirapan. Ay, nak ng pusa. Ang ganda na nung... <laughs> Woo! Andun na eh. Oh, oh, makinig ka sa akin. Ako na direct.
Sige, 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 mami.
Okay.
Yung...
Sana po.
Oh, huwag kang... Oh, sige na, sige na.
Sige, sige na, sige na.
Oh, huwag kang sisi...
Doon.
Makinig ka sa akin kasi inadlib ko na. Makinig ka sa akin.
Mami, bigyan mo ako ng mga six seconds na natulala ka sa sinabi ni ano.
Oo. Oo. Pero natulala ako din eh.
Hmm.
Di ba natulala ako?
Tulala ka. Oh, tulala ka. Bigyan mo tulala ka.
Pause.
Oo.
Push.
Oh, sige.
Ah.
Okay, okay, sige.
Sige, nagre-reklamo na yung camera ko.
Kaya mo ano, kawawang ano.
Iinit na daw.
Ha?
Sabi niya, temperature is high.
Ah.
Ay, okay. You're, you're in hit.
Mm, I'm in headphone.
Okay, go.
Okay, ready?
From saan?
Yung...
Yung sa iyo, yung... Ma'am, ah, samahan, akin na lang.
Okay, kay, kay mami na lang, kay mami na lang.
Ready?
Six seconds akong tulala. Okay.
Ready, three, two, one, action.
Okay.
Kaya mo yan, man.
Bib- bibilang lang ako ng isa, dalawa, tumawa si...
Ba't ka tumatawa?
Wait lang po.
Cut muna tayo. Cut muna tayo.
What's up, Crazy Fam? Ako nga pala si Floyd Ritz Florentino, and please subscribe our YouTube channel, The Crazy Juans, and kindly please like and follow our Facebook and TikTok page, The Crazy Juans. Sa The Crazy Juans, life never gets old.
It's all so sweet. Oh yeah. So wherever we go, the story's told. With the crazy ones, life never gets old. Let's go! Living this life, feeling it in our soul. With the crazy ones, yeah, let's roll.